1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Lola Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Ang bilis ng araw, no? Happy Saturday sa inyong lahat. Ano ang ganap ninyo? Ako, kung ako tatanungin ninyo, wala naman. Dito lang ako sa bahay. Napansin ko parang yung balikat ko, medyo lumalaki yung katawan ko. Hindi ko alam kung bakit. Alam niyo, minsan na-confuse ako. Minsan, ang taba kong tignan. Minsan naman, parang ang payat ko. Minsan naman, parang ang laki ko, <laughs> di ba? So, yun. So, nakakaloka. At eto nga, kaninang umaga, bumaba ako doon sa baba kasi bumili ako ng almusal namin. Siyempre, nakita ko si Mr. Toyota. Si Mr. Toyota na sobrang gwapo. Alam nyo guys, nakakaloka kaninang umaga. Ang gwapo-gwapo ng dating niya. Tapos, yung suot niyang pants, sobrang nipis. Tapos, bakat na bakat yung ano niya. Tapos, yun, nilapitan niya ako. Parang yung lolo mo nauutugan ng bonggang-bongga. Medyo naloka ako kasi parang talagang nakita ko talaga na slight na bigla siyang tumayo. <laughs> Nakakaloka. So ako naman, syempre, nakuryente. Parang sabi ko, sige na, alis na ako at kailangan kong habulin yung binibili ko. Tapos sabi niya, oh sige. Tapos sabi niya, mamaya free ka ba? Sabi ko, hindi. O, di ba? Natakot kasi ako sa kanya. <laughs> Parang feeling ko, meron siyang masamang intention na gustong gawin sa akin. Feeling ko lang naman yun. Alam niyo naman ako, parang laging virgin. Charot! So, yun. At ito na nga, syempre marami tayong chika ngayon na talaga naman, nagtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Talaga naman, oh my God, naloka ba kayo sa resulta ng Miss Intercontinental? Ako hindi naman. Expected ko naman. So, yon. So, kaya guys, huwag na natin patagalin ang mga chika natin para sa unang chika. Mama Sam, tingin mo, deserve nga ba ni Miss Thailand ang makuha ang corona ng Miss Intercontinental o dapat kay Miss Mexico ibinigay ang corona? Ako para sa akin na, from the beginning pa lang, parang nararamdaman ko naman na si Miss Thailand ang mananalo dito kasi yung ganda niya, tapos yung mga pasabog niya, yung mga eksena niya, talaga namang 100% Naman na ibinigay niya. Kumbaga, wala kang makikitang butas eh. Tapos yung com skills niya, soso lang naman. Yung kumbaga parang sige na, hayaan mo na, siya na yung nanalo. Pero syempre, si Miss Mexico, maganda din naman si Miss Mexico. At deserve niya rin naman yung title. Kaya lang kasi sabi ko nga, nasa destiny to ng girl. So sorry na lang. Kasi parang feeling ko, mas matangkad kasi sa kanya <laughs> si Miss Thailand at mas sexy at yung aura talaga ni Thailand lumalabas kanina. Kaya parang feeling ko, kaya nasungkit ni Thailand ang corona ng Miss Intercontinental. Mas nagustuhan yung beauty niya doon sa Egypt ng mga hurado, di ba? Kasi syempre iba kasi yung beauty talaga ni Thailand eh, lalo na pag dinala mo doon. Syempre ma-amaze sila. Maganda talaga si Thailand sa personal. Pag nakita mo siya, maganda siya. Lalo na pag nasa entablado siya, tapos natamaan siya ng ilaw, kaya niyang kabugin yung ganda ng mga kalaban niya. So, yun ang magic na meron itong si Miss Thailand. Kaya siya nanalo ng Miss Intercontinental ngayon taon na to, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo na back to back, back to back win ang Asia dito sa Miss Intercontinental? Ako syempre masaya. Tulad nga na sinabi ko kahapon, medyo natatakot ako kasi baka mamaya hindi mapunta sa Asia yung corona, di ba? So yun din yung kinakatakot ko, baka masayang si Thailand. Kasi parang nararamdaman ko si Thailand talaga mananalo. Tapos parang ang feeling ko, baka masayang siya kasi sunod-sunod na yung pagkakapanalo ng Asia. Pero hindi. Talagang naging power of beauty talaga ito si Thailand. Yung kumbaga, yung titulong Power of Beauty, fit na fit do sa beauty niya. Kasi di ba, para makuha mo ang corona na galing talaga sa Asia. So, yun talaga yung panalo. And then, masaya ako kasi parang naging dominante pa rin ang Asia dito sa Miss Intercontinental. Kasi kung iisipin mo, hindi nakakawala ang corona dito sa group ng Asia since 2018. Tapos, sumunod ay 2021. Tapos sumunod 2022, 2023. So, 3 taon na consistent, di ba? Na ang kumukuha ng corona sa Miss Intercontinental ay ang Asia Power, di ba? So, yan yung tinatawag na Asia Power. At dapat ikatuwa natin yan. Kesa naman yung ikalungkot natin. Kasi syempre, malay mo sa isang taon si Philippines uli ang manalo. O, di ba? Hindi imposible. Pero syempre, ando doon lang, natuloy-tuloy lang dapat yung laban. Lalo na pagdating sa laban sa mga European at sa mga Latinas. Kasi syempre, iba din talaga yung galing nila, di ba? But tignan natin sa susunod na taon kung sino nga ba ang susungkit uli ng corona ng Miss Intercontinental. Kung ito ba ay mananatili sa Asia or mapupunta na sa Latin country, di ba? So, yun yung antabayanan natin. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, 2014, Thailand ang nanalo ng Miss Intercontinental. 2015 naman napunta to sa Russia. 2016 sa Europe.
2017 Mexico, 2018 Philippines, 2019 Hungary, 2021 Philippines, 2022 Vietnam, 2023 is Thailand. Tingin mo, Mama Sam, bakit nagdo-dominant ang Asia pagdating dito sa competition ng Miss Intercontinental? Gusto ko yan. Kasi siguro dahil sa iba yung beauty talaga ng Asian, ando doon yung kung gusto mo ng pang supermodel na look, makukuha mo dito sa Asia na talaga namang pang supermodel yung datingan katulad ng Thailand. Yung mga beauty ng ipinapadala nila sa Miss Intercontinental, matatangkad, tapos alam mo yun yung supermodel yung datingan. So, kaya nasusungkit to ng Asia. And then, kung gusto mo naman ng mestiza beauty, syempre merong ino-offer ang Pilipinas ng mga mestiza beauty na talaga namang pwedeng sumabay sa mga Latina at in fairness sa Philippine beauty ha, hindi siya basta-basta na alam mo yung mestiza lang, di ba? Kasi parang feeling ko kapag nahaluan tayo ng banyagang dugo, mas nagiging maganda yung resulta. Yung hindi siya nakakasawang tignan, lalong mas maganda. Katulad nga ni Karen Dahlman na talaga namang masasabi mo na wow. And then katulad ni Catriona Gray, di ba? So yung mga ganitong itsura na talagang pag dinikit mo sa mga Latinas, mangingibabaw pa rin yung beauty, di ba? Pia Wurtzbach. And then, kung gusto naman natin ng talagang Asia beauty talaga, ando dyan talaga si Philippines pa din na pwedeng magbigay ng ganitong ganda. At saka si Vietnam. So, kung gusto mo naman parang Chinese look, di ba? Kaya parang feeling ko, maraming nai-offer ang Asia at maraming nakukuha ang corona dito sa Intercontinental na galing sa Asia kasi nga iba-iba yung ino-offer ng Asia. Kumbaga parang kung ang package ay gusto namin ganito, pwede kaming kumuha sa Asia more than dun sa European. Or kaya dito sa Latina. So yon, doon lumalamang ang Asia pagdating sa mga eksenang ganito. So kaya hindi ko rin mabiblame kung bakit sunod-sunod ang pagkakapanalo natin dyan sa Miss Intercontinental. And then tingnan natin kung mami-maintain natin yan hanggang sa mga susunod pang taon. So yan, basta laban lang, good yan, di ba? And then para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Power of Binibini? So tingin mo, Mama Sam, iba talaga mag-train ang Binibini pagdating sa international pageant. Kaya nananalo ito ng isang katutak na corona. To be honest ako, tinitignan ko rin, syempre, iba pa rin yung beauty ng Binibining Pilipinas. Una kasi si Madam Stella gusto niya maganda talaga ang kandidata. Ando doon talaga na sobrang dapat panalo ang eksena ng kandidata niya. At tinitrain niya talaga ng maigi. Dumadaan talaga sila sa training na matindi, sa mabigat na training. Kaya isa din yun sa mga nagpapanalo, di ba? Kaya ang masasabi ko naman na May wow factor talaga ang mga binibining Pilipinas. At tignan naman ninyo, napatunayan yan ni Catriona Gray, napatunayan yan ni Amanda, ni Mutya Datul, at saka syempre si Miss Intercontinental Cindy Obeñita. So iba kasi talaga ang binibini, lalo na pag nag-train sila, iba pag galing ka sa Binibining Pilipinas, sobrang ganda. So sabi nga ganun, Mama Sam, pag galing ba dito sa Mutya ng Pilipinas, bakit parang laging na lang tayo nasa semifinals? Alam nyo, sa totoo lang, buti nga nasa semifinals tayo more than doon sa hindi, di ba? So, ibig sabihin, potential din naman. Kaya lang, siguro may kulang lang doon sa kandidata. And then, eto nga, marami nga nagtatanong, Mama Sam, bakit natalo si Iona Gibbs sa kabila ng maganda? Ano ba ang kulang at ano ba ang nangyari? So, ako para sa akin, siguro una, hindi niya destiny. Pangalawa, nandoon na, syempre, may mga ganda talaga na natatabunan ng iba pang maganda. So, accept natin yon. Dapat lagi naka, ano yun sa utak natin na ang beauty kasi, syempre, depende kasi yan. Kasi may mga mistisa kasi na pag nakakita pa ng, halimbawa ako, maganda ako, tapos kapag may dumikit sa akin, kaya kong tabunan yung ganda niya. Kasi meron ako tinatawag na charisma. Charot. So, yun. Hindi, ang nakikita ko, ang isa sa mga nagkulang si Iona Gibbs, syempre yung personality na tinatawag, yung kung paano ba yung personality niya, ay bubbly ba o medyo boring ba, ganon. So, ako para sa akin, hindi kasi masyado bubbly yung personality niya. So, hindi ganon ka-build yung confident na meron siya. Kasi, mag-start kasi yung bubbly personality o yung personality mo na maging strong kung ang personality mo ay yung confident mo ay mataas, di ba? Mataas yung confident levels mo. So, kapag mataas yung confidence level mo, wala kang iisipin eh. Hindi ka negative mag-isip, positive ka, and then masayahin ka. Makikita na dun yung pagiging bubbly mo. Tapos, pag nakita na yung pagiging bubbly mo, madali mo magagawa ang lahat kasi parang feeling mo, ikaw ang pinakamaganda sa lahat, di ba? So, at magiging creative ka din. So, yon. So, ano yun eh, combination talaga yun ng dapat confident talaga si girl. Mataas yung confident level niya. Kapag mataas yung confidence level niya, doon na papasok yung personality ng isang tao, di ba? So, yun, doon nagkulang si Miss Philippines. Pero, wala naman tayong magagawa. But congratulations pa rin kay Iona Gibbs kasi malayo yung narating ni Iona Gibbs, di ba? Pumalo siya ng hanggang top 22. So, okay na yon. So, inaano ko nga, sabi ko nga, sana mag-top 7 para mas bongga. Pero, hanggang doon lang yung kaya. So, okay na yun. Maging happy tayo, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo kay Miss Anntonia Porsild na pupunta ng Cambodia starting 17, 18, 19 ng January?
Masasabi ko, congratulations at bongga yan. <laughs> So, di ba? Dapat tayong maging happy for her kasi, di ba, at least mayroon siyang ganap. So, first runner-up lang siya, may ganap siya. But hindi ko alam kung anong gagawin niya dun sa Cambodia. Hindi ko alam kung ano ang ano niya doon, eksena na sa Cambodia. So, ayun yung abangan natin. Kasi parang feeling ko may project siya doon, eh, good yun para sa kanya. At least, di ba, kahit ano, naiimbitahan siya ng todo-todo. Oh. So, ako, masaya ako para kay Miss Anntonia Porsild sa nangyayari. So, sayang lang, no, hindi niya nakuha yung corona. Kung nakuha niya yung corona, sobrang panalo na ng Thailand. In fairness, sobrang winner na winner na winner na sila. So, yon. So, sayang. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, after Iona Gibbs, kita natin yung resulta niya dito sa Miss Intercontinental. Tingin mo, Mama Sam, si Yllana Aduana kaya ang mag-uwi ng corona ng Miss Earth? Sabi ko nga sa inyo, ito na yung huling alas natin, yung huling baraha natin. So, itaya na natin ito ng todo-todo. Siyempre, samahan natin ito ng prayers for Yllana. Kung nagsisimbang gabi kayo, ipagdasal ninyo. And then, I'm so excited kasi parang syempre, gusto kong makita kung ano yung magiging performance niya dito at sana maging mabait ang Earth <laughs> kay Yllana Aduana para masungkit naman niya yung corona. Ako, kung ako tatanungin mo, of course, kaya niya yan at gusto ko. Syempre masaya ako para sa kanya at gusto ko talagang manalo siya dito sa competition ng Miss Earth. Kaya lang syempre, abangan natin kung ano yung magiging eksena niya sa mga darating na competition, lalo na ngayon, di ba, ginanap na yung preliminary competition. So, nakita naman natin kung paano naman umariba yung pambato natin. So, be happy for her. And then, positive mindset. So, kailangan yung positive lang tayo. So, chill-chill lang. Hindi tayo dapat maalarma. So, kung ano man yung maging resulta, be happy. Kasi hindi natin alam. But kung ako tatanungin mo, yes, kaya naman niya. Bakit? Kasi maganda, sexy, matalino, may in-offer na advocacy. Kumbaga parang lahat nasa kanya. So, isa siya sa mga masasabi ko pwedeng makasungkit talaga ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Earth. Pero depende pa rin ang lahat sa kung ano ang magiging outlook sa kanila ng judges. Kumbaga parang ano ba ang nafe-feel ng judges? Gusto ba siyang ipanalo? Or natutuwa ba sa kanya yung judges? So, ang assignment dyan ni Yllana Aduana eh to impress the judges ng Miss Earth para maibigay sa kanya yung corona na inaasam natin. I wish all the best for her. Kasi nakita ko naman na talagang positive naman eh. Kasi parang kung titignan mo, marunong naman.
Tapos magaling kumuda. At total package naman si girl. So, may personality naman. Maayos naman yung personality niya, di ba? Kumbaga, maayos yung pag-uugali, yung attitude. Kumbaga, lahat. Ando doon para nasa kanya. So, destiny na lang talaga ni Liana kung ano ang magiging kahinatnan niya dito sa Miss Earth. Kumbaga, ito na talaga yung huling baraha natin at I wish na magtiwala kayo sa kakayahan na meron siya. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, tingin ninyo, kakayanin ba talaga ni Liana maiuwi ang corona ng Miss Earth? At kung bakit? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!